Nagkakaisa ang mga senador sa pagkundina sa muling pambomba ng tubig at pambubuli ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas na magdadala sana ng mga supply sa Ayungin Shoal. Ayon kay Senador Jinggoy Estrada, malinaw na ang gawain ng China ay paglabag sa karapatang pantao ng mga Pilipino. Sa kabila nito ay tiwala pa din siyang masosolusyonan ito sa pamamagitan ng diplomasya. Para kay Senador Grace Poe, sinadyang pag-atake, ngunit hindi tayo dapat matakot na idepensa ang ating teritoryo. Makatutulong sa atin ang patuloy na pakipag-alyansa sa ibang bansa sa pagdepensa sa ating lawful maritime rights. Ipinaalala naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na kahit na higante ang ating kalaban sa West Philippine Sea, ay may laban pa rin tayo dahil kahit si Goliath ay tinalo ni David. Para kay Senate President Juan Miguel Zubiri, hinimok nito si Pangulong Bongbong Marcos na pauwiin na ang kasalukuyang ambasador ng China sa Pilipinas. Wala umano itong ginagawa upang matigil ang panghaharas ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Tinawag ni Zubiri ang China na walang puso dahil kahit humanitarian mission ang pakay ng barko ng Pilipinas ay hindi nila pinalampas. Nagbigay pugay si Zubiri sa katapangan na ipinamalas ng mga tauhan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Philippine Coast Guard at Philippine Navy laban sa pambubuli ng China maipagtanggol lang ang teritoryo ng Pilipinas. Para sa MBC Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.